Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay December 22, 2024, Linggo, at tayo ay nasa ikaapat na linggo ng panahon ng pagdating ng Panginoon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Mikas, chapter 5 verses 1 to 4. Ito ang sinasabi ng Panginoon, Bethlehem Efrata, bagamat pinakamaliit ka sa mga angkan ni Huda, ay sa iyo magmumula ang isang maghahari sa Israel. Ang pinagmulay buhat pa ng una, mula pa noong unang panahon. Kaya nga, ang bayan ng Panginoon ay ibibigay niya sa kamay ng mga kaaway hanggang sa isilang ng babae ang sanggol na maghahari. Pagkatapos, babalik sa Israel ang nalabi sa bansang ito. Pagdating ng haring yaon, pamamahalaan niya ang Israel sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Panginoon. Taglay niya ang kadakilaan ng pangalan ng Panginoon na kanyang Diyos. At ang Israel ay mamumuhay ng ligtas, sapagkat ang haring yaon ay kikilalanin ng buong sanlibutan. Sa kanyang magmumula ang kapayapaan natin. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayon po ang huling linggo. Ikaapat na linggo na po tayo ng Adbyento, at kung saan sa araw na ito mula sa aklat ni Propeta Jeremias ay pinahayag niya kung saan magmumula ang Mesiyas, ang isang hari na maghahari sa sanlibutan. At ito ang Bethlehem Efrata, no? Isang Bethlehem na isang maliit na bayan, halos hindi tanyag o hindi kilala sa iba pang mga bayan, pero ito po ay muling ibinalik, no, at muling pinakilala na bilang isang pinakamahalagang lungsod na kung saan dito isisilang ang ating tagapagligtas, yung kanyang unang pagdating, ang kanyang pagsilang. Kaya ito yung tinatawag nating Pasko ng Pagsilang.
At dito po, no, ito rin yung lugar kung saan po nagmula si Haring David. So napakahabang panahon ang hinintay bago muling mabalik ang kadakilaan ng bayang ito. Kaya nga po, ang bayan ito, no, ang Bethlehem, ang kahulugan po nito ay House of Bread. Ay, lagi natin naririnig at maririnig sa paglaki ni Jesus na si Jesus ang tinapay ng buhay. Kaya saan siya nanggaling? Sa Bethlehem, House of Bread. Kaya't naiuugnay din na si Kristo ang tinapay na bumaba sa langit. Nang siya ay isilang, nagkaroon tayo ng isang hari na magbubusog sa ating pong kagutuman sa anumang aspeto ng ating buhay. Kaya ang atin din pong sisindihang kandila sa ikaapat na linggong ito ay sumisimbolo din sa walang hanggang pag-ibig ng Diyos sa tao. At ang pag-ibig na ito na sinasabi nga dahil sa pag-ibig ng Diyos kung kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak para patunayan sa atin ang kanyang walang hanggang pag-ibig. Kaya nawa, sa nalalapit, ilang araw na lamang po mula ngayon, halos 3 araw na lang at atin na pong ipagdiriwang ang Pasko ng Pagsilang, ang unang pagdating ng Panginoon, at nawa maranasan din natin ang kanyang muling pagbabalik. So, ihanda na natin ating mga sarili, hindi lang sarili, kundi ang ating emosyon, ating siyempre spiritual at physical na aspeto ng ating buhay, upang nang sa ganon, mas ma-feel natin, no, yung diwa ng kanyang pagsilang, at ito ay dahil din naman sa pagmamahal niya sa atin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.